Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Siyempre bago po ito mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na sumusubaybay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po. At doon po sa ating mga kababayan, sa mga nagtatanong bakit wala tayo sa ating studio, brown out po kasi yung ating lugar doon. Kaya po brown out dahil nasira po yung generator na ginagamit sana natin. Kaya nga po yung mga nakaraang vlog natin, tayo humihingi ng kasi yung pinahiram sa atin na generator ay luma na po, no? At siguro mga 10 taon na rin ginagamit. Kaya napilitan po ako na bumaba muna dito sa baba ng alam niyo na, sa tabi-tabi, para po ay dito muna tayo mag-vlog. Ito po ay pinsan kong buo. Sabi nga niya, kuya, dito ka na lang muna para kahit papaano makapagpatuloy ka sa iyong gampanin.
Sa gabi pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po natin si Mayora Janice Degamo at maging sa kay Mayor Fretz Diaz at ating mga kapatid na patuloy po na nananalangin para po sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. At syempre sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At syempre pinasasalamatan din po natin ano, yung ating pong mga kapatid sa Civilian Anti-Crime Group Brotherhood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa gabi pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, makakapanayan po uli natin ano, itong si Dino. Tayo po kasi ay mayroong katanungan sa kanya na gusto po kasi nating malaman ng klaro, no, kung ano yung mga ano pa yung mga sunod na nangyari, bakit ganito, bakit ganyan. So tatawagan po natin si Dino, no? So try po natin tawagan. Ayun. Hello? Ah, yun pala. Na ano pala.
Ayan, ayan.
Sorry mga kababayan, no? Ayan na pala yung ano. Napatay ko pala yung pinaka-signal. So, magandang hapon sa iyo, Dino.
Magandang hapon din naman, Supremo. Hello, hello.
Kamusta na?
Okay lang po, okay lang po.
Okay naman yung sitwasyon mo dyan?
Okay, medyo okay naman po, Supremo.
<clears throat> Meron sana akong itatanong sa iyo, Dino, bago ang lahat ano, bago tayo dumako sa mga bagay-bagay na nais mong ilahad dito sa ating programa, matanong ko lang, sa loob ng 10 taon na naging tauhan ka ng mga Teves, may mga panahon ba na ikaw mismo ay inutusan nila para pumatay?
Supremo, sa totoo lang po, nung mag-iisang taon na po ako na kasama sila Boy Quadra at Alex Mayagma bilang kapatauhan ni Arnie Teves. May mga panahon po na parang gusto ko na rin pong humawak ng baril para pumatay dahil natuklasan ko po na sa bawat tao na itutumba nila, Mayagma, ay may nagkakahalaga ng 30K, minsan 50K pag politiko ang itutumba. Nakakahalaga po ng 100, depende pa po sa ranggo, Supremo.
Ganun?
Opo, Supremo, ganun po. Alam mo po, Supremo,
Okay, sige, diretso.
ganun lang po yung sila Mayagma, pero sa totoo lang, sa tansya ko po, Supremo, sa loob ng isang taon, halos kumikita po si Mayagma ng halos 1 milyon sa pagpatay po ng tao. At hindi lang po yan. Iba po yung kinikita niya sa pagdi-deliver namin ng droga. Araw-araw po no, nakakatanggap siya ng 10,000 hanggang 15,000. Pag marami kami na nagde-deliver, ako lang po ang maliit ang nakukuha sa amin lahat kasi mga killer po kasi sila eh.
Ah, ganun. Pag killer pala, no? Grabe. Kapag killer pala ni Teves, malaki ang chance na yumaman ka, no?
Ay, sinabi mo pa, Supremo, ganun na.
Okay, Dino, isang tanong na lang, ano. Kasi nabanggit mo na alam mo kung saan nilibing yung mga dinukot na sabungero. Kung okay lang sa'yo, ano, kung hindi naman na ikasasama ng iyong loob, baka kasi isipin mo na nagmamadali ako na malaman kung nasaan o kung okay lang sa'yo.
Okay, Supremo, total, nasabi ko na lang din naman dito sa programa ang nalalaman ko. Ang totoo, dinala namin yung mga biktima sa Talisay, Batangas po.
Mhm.
Pero bago po noon, dinala sa Talisay yung mga biktima, dumaan muna po kami sa Tagaytay nila Osmundo at saka Rivero at Marbe.
Nawawala ka, kapatid. Nawawala po siya.
Hello?
Hello. Kapatid, ano yung narinig ko? Anong Osmundos? Ano? Sino yun? Sino yun? Sa Tagaytay? Ano yun?
Hello, hello.
Hello? Hello?
Hello.
Hello? Hello, kapatid. Naririnig mo ko?
Ay.
Naririnig mo ko? Sino yung...
Po, Supremo, nawa.
Naririnig mo ko?
Opo, Supremo, opo.
Ano yung narinig ko kanina na Osmundo? Sino yun? Yung sa Tagaytay? Pakiulit nga. Ano yun?
Sila Osmundo Rivero at Marvin Miranda po.
Yung nakakulong ngayon, yung dalawa?
Opo, opo. Opo.
Tapos?
Tapos, nung pagdaan namin sa kanila, sila po kasi yung nagdadala ng sasakyan namin at kami po yung nagko-compute na lang.
Mhm.
So, ano ang ibig mong sabihin na pagkatapos nyo nang isagawa ang pagpatay sa mga biktima, sila ang ano, paano ba 'yon? Sinundo nyo sila Marvin Miranda tsaka si Osmundo sa Tagaytay. Tapos pagkatapos yung masagawa yung pagpatay sa mga biktima, sila Miranda na ba ay yung magdadala ng ano, ng sasakyan? Ganun ba ibig sabihin mo?
Opo, opo.
O anong sunod na nangyari?
Tapos, ano po, Supremo, pagkatapos nun, sabay-sabay po kami pumunta ng Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna?
Dahil may nag
Opo.
Okay.
Dahil may nag-aabang na po sa amin doon na van, papunta po ng Matnog, tumawid po kami ng Allen.
Mhm.
Tapos nagbiyahe na po kami, Paliluan Leyte, tapos tumawid kami pa Surigao na po.
Mm.
Pagdating po ng Surigao, nagbiyahe na po kami sa Padipolog, doon na po kami sumakay ng barko. At sa Dumaguete, hindi na po namin nakasama yung driver ng van. Hindi ko na alam kung saan man napunta.
Oh, naiwan. Naiwan na, naiwan na.
Opo. Opo.
Eh, saan daw pupunta yung van?
At
Eh sabi, babalik na daw po siya sa Davao City. Yun po sabi niya eh.
Matanong ko, ito last na lang, oh, puro last eh, no? <laughs> So matanong ko lang ano, Dino, eh, ito pumasok lang sa isip ko ano, bakit kailangan pagkatapos nyo nga mapatay yung mga biktima ay hindi na kayo ang magdadala ng sasakyan?
Sige po.
Bakit ganun?
Ito po kasi yun eh. Kasi po, ang pagkakaalam ko, dadalhin daw nila yung sasakyan sa isa sa tao ni Kong Teves para ibalik yung tunay na plaka at kulayan ng sasakyan, kulay ng sasakyan.
Mhm.
Yun po. At ang pagkakaalam ko, yung kulay ng van, hello, hello.
Sige, sige, tuloy, tuloy.
Oh, ah.
At ayun po, at pagkakaalam ko po, yung kulay ng van na sinakyan namin puti, kasi sa loob ng van, kulay puti, yung van kulay puti, di ba dapat pag puti yung loob ng sasakyan, puti din ang labas. Pero yung kulay po ng, kulay po eh, ay itim po eh.
Hmm.
Binago eh.
So sa makatuwid, eh, yung labas lang yung napinturahan ng, pero yung original pala na ginamit ninyong van puti yan?
Opo, opo.
Talaga ano, grabe. Talagang mautak yung mga tulongges ano. Ito tanong ko lang meron lang akong tanong, bakit ang layo-layo naman ng inikot nyo mula Santa Rosa, Laguna, tapos Surigao, tapos Dipolog. Saan ba kayo sumakay ng barko, sa Dipolog o sa Dapitan?
Sa Dapitan po, Supremo.
Ah, okay. Mabuti na yung malinaw kasi walang pier doon sa Dipolog eh. Meron Dapitan pa Dumaguete.
Opo, Supremo.
So,
Ito po, Supremo.
Sige, sige, diretso na.
Yan po kasi ang instruction sa amin ni Gov. Henry Teves at ni Kong Arnie Teves. Kaya yun yung ginawa namin.
so ibig sabihin, inutusan kayo na gano'n ng gawin kahit malayo. Kasi para sa akin, napakalayo na yun eh. So pwede naman kayo ipakuha sa chopper kasi may mga chopper naman sila. Okay, Dino, salamat ano, yung sa iyong huling pagbibigay ng panahon sa ating programa. Eh, talagang pinasasalamatan namin yung laging pakikipag-ugnayan dito sa ating, alam namin na napakadelikado ng buhay mo ngayon. Nagpapasalamat talaga kami at nakapanayam ka pa rin namin, ano, sa kabila ng lahat, ano.
Walang anuman po, Supremo. Basta masasabi ko lang, pag nahuli na si Cong Teves at Gov. Henry Teves na yan, papakita ako para sumaksi. Maraming salamat din po, Supremo.
Okay, Dino, sana sa susunod makakausap ka pa namin para sa mga ibang detalye, ano.
Opo, Supremo, walang problema po yan.
Okay, salamat kapatid, salamat. So yun po mga minamahal kong kababayan, si Dino, no? So yun po yung tauhan ni Arnie Teves na talagang masasabi natin na ito po ang magiging susi ng lahat. Kapag nahuli si Arnie Teves at itong si Henry Teves, matuturo na niya at masasabi niya yung lahat pa na dapat niyang sabihin. So dahil po sa limitado po kasi yung oras niya, dahil sabi niya nga niya sa akin, talagang nagmamadali siya. Dahil ayun nga, so hiningi lang talaga natin yung kapiranggot na oras niya para tayo po ay makapagpatuloy. Alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, unti-unti na po na lumilitaw ang katotohanan. Unti-unti na po na sinisingil ng Diyos itong magkapatid na si Arnie Teves at si Henry Teves sa lahat po ng kanilang mga kasalanan. Noon ay hinahayag po natin dito yung kanilang kalabisan, kalupitan, kawalangyaan, kahayupan sa ating mga kababayan. So mga kababayan, nakikita na po natin na unti-unti na po na nabubuksan ang katotohanan. Ayon po sa ating kanta, ng mga kinakanta natin, darating ang panahon na sisingilin na si Arnie Teves ng Diyos.
At hindi niya matatakasan yon sapagkat yung kanyang ginawang kasalanan sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa buhay ng ating minamahal na Roel Ragay Degamo, ay talagang hanggang ngayon po ay naghihinagpis po yung ating mga kababayan. Siyempre yung ating minamahal na Mayora Janice Degamo, maging yung kanilang anak, yung ating mga kababayan na umaasa sa tunay na paglilingkod ni Roel Ragay Degamo, na siyempre hindi na natin siya makakapiling, pero sa alaala at sa puso natin, di po natin pwedeng kalimutan yung kanyang kabayanihan, yung kanyang pagiging tunay na politiko, pagiging tunay na ama sa ating bayan dyan sa Negros Oriental, lalong-lalo na dyan sa Pamplona, maging sa Bayawan City, sa Bai, sa Tanjay, no, at sa ibang panig pa ng lugar ng Negros Oriental. Sana po mga minamahal kong mga kababayan, ano, lumabas pa po yung ibang mga witness natin. Kagabi po may nakausap po ako at ito naman po ay dating tauhan daw ni Henry Teves, no, at gusto din niya magsalita. Bibigyan po natin to ng pagkakataon para po makapagsalita po siya at makapagsiwalat din ng mga kahayupan nitong magkapatid. At ayon po sa aming pag-usapan kagabi, marami yun daw nakuha ng mga armas doon sa loob ng compound ni Henry Teves. Wala daw yun sa kalahati dahil marami daw siyang alam kung saan pa nilagay yung mga armas. Ang armas pala nila, base sa kanya, sa nakausap ko po kagabi, ay doon po mismo nakatago sa mga tauhan niya yung sinasabing mga pulahan. Doon po daw yung mas maraming armas kasi yung mga pulahan daw na yan, yung grupo na yan, yung ginagamit nila tuwing eleksyon. Kaya doon inilagay lahat ng armas para anytime po ay magamit din ng mga taong ito na ginagamit po ni Arnie Teves at ni Henry Teves. So ibig sabihin po, yung palang nahukay doon sa lugar na kung saan nasa compound mismo o nasa loob ng rice mill, sugar mill nito ni Henry Teves o ng mga Teves ay wala pa sa kalahati. Ibig sabihin may mas malakas pa dito. Mas marami pang armas na dapat makuha ng ating mga otoridad, no?
Oh, salamat po sa mga kapatid sapagkat pinagkakatiwalaan nyo po itong ating nag-iisang programa, Civilian Anti-Crime Brotherhood, Epifanio Labrador. Kaya mga kababayan, sana po doon po sa mga kababayan natin na nakikiisa at patuloy po nating nakakasama dito sa ating programa, kung maaari po sana huwag niyo pong i-skip ang inyong mga ads para po tayo ay makabili po ng ating solar. Kasi po kagaya niyan, nasira po yung ating generator dahil luma na nga po yung generator. Napipilitan po tayong bumaba. At ayun, unang-unang hirap po maglakad. 3 oras po ang lakaran namin bago po makarating sa baba. Mas mahirap po yung paangat. Nakita niyo naman kung ilang ilog yung ilang sapa yung dinadaanan natin. Kaya sana po mayroon pong magbigay po ng donasyon para kahit papaano makabili po tayo ng solar. Ang sa gayon po ay hindi po sa totoo lang nanganganib din po, mas nanganganib po ang buhay ko dahil itong programa po natin ang ginagamit para po mabulgar yung mga iba pang kasamaan nito ni Arnie Teves at ni Henry Teves. Siyempre, pag nawala po ang inyong lingkod, matitigil din po yung ating programa. So kawawa po yung mga kababayan natin na umaasa sa ating mga hinahayag at pinapalabas dito sa ating programa. Hindi po tayo katulad ng ibang programa dyan, hindi naman natin minamaliit, hindi rin natin inano. Talagang kakaiba po itong ating programa at naiiba at hindi pwedeng pantayan ng kahit sino man. No, sapagkat dito diretsuhan po tayo, walang congressman, congressman, walang gobernador, gobernador, walang general, general, walang presidente, presidente dito. Pag nagkamali ka, titirahin ka ni Epifanio Labrador. Wala po tayong sinisino at wala tayong iniilagan. Pero dahil po tayo hindi naman nga bato o bakal yung katawan para hindi tablan ng bala, utak po yung ating ginagamit ng sa gayon tayo po ay makapagpatuloy. Hindi po porket matapang tayo ay puro tapang lang. Tulad nga po sinabi ng aking lolo, nung siya'y nabubuhay, utak ang gamitin, wag yung utin. Pasintabi po sa mga kabataan. So hindi po tayo nagtatago dahil tayo duwag. Utak po ginagamit natin dahil tulad nga po ng sinabi ko, hindi po tumitira ng harapan ng ating mga kalaban. Palagi po silang tumitira ng patalikod. Hindi po sila tumitira ng one-on-one. Gusto nila yung hindi mo namamalayan.
Kaya po kailangan doble ingat po tayo. Ganun pa man mga minamahal kong mga kababayan, hindi po tayo nawawalan ng pag-asa. Ha? At alam ko po, darating yung panahon na ang hustisya ay ating makakamtan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba?
Kaya mga kababayan, dumating na po yung panahon na talagang sisingilin na po si Henry Teves at Arnie Teves.
Ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan ang batas sa tulad niyang makasalanan.
So mga kaibigan, sa ating po pagpapatuloy dito sa ating programa, sa totoo lang po ako po ay may nararamdaman po para po ako nilagnat dahil sa pagbaba namin kahapon. Eh nasa lubong po namin, araw, ulan, pagod, sakit ng binti. Siyempre, tapos, di ba? Pero ganun pa man mga minamahal kong mga kababayan, tayo po ay nagsisikap na patuloy po na makapagbigay po ng serbisyo sa ating mga kababayan sa pamamagitan po ng ating programa. Sabi nga sa hirap, salamat na rin po sa ating mga kapatid dahil sa hirap at ginhawa, magkakasama po tayo sa isang layunin na maihayag po ang katotohanan at maihayag po sa ating mga kababayan ang dapat nilang malaman. Pasensya na po kayo sa aking boses dahil ako po'y talagang namamalat at namamaga po yung aking tonsil. Ganun pa man mga minamahal kong kababayan, muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha?